Good morning guys, good morning sa ating ating lahat. Mga Bisaya, Tagalog, Ilocano, Sambang, Sambagwin, <laughs> ano to, Sambuagueño, Caviteño, Laguninyo, <laughs> El Nino. Good morning sa atong tanan. Kini karon kay ang akong asawa ay okay na ang kanyang arthritis, mao nga naghikay mi og pukot aron managat mi para malibre mi sa sudanon kay og magpalit og sudanon mahal kaayo kining anad man mig kuan, dili man dili pinalit kay kining managatay man lagi akong asawa. Kaya ngayon okay na ang kanyang arthritis, purihin ang Diyos. Talagang health is wealth. Aanhin mo nga yung ano, maraming pera kung puro ka may sakit. So mas maganda na yung kahit ano lang tayo, simpleng buhay lang basta walang sakit. So ngayon wala na yung kanyang arthritis na dinadaing at ginamot ko lang sa simpleng gamot, home remedies lang ang ano ko. Gamit ko, bawang na fresh, pinainom ko lang sa kanya araw-araw at ngayon uh, gumaling na siya. Kaya ito ngayon, nagkarga kami ng pukot dahil mamaya itaan na mo, kung sa Bisaya itaan ba. Pero itong pangisda namin sa pukot is antayin lang namin, hindi namin iiwan. Kaya ito, maglagay na kami ng pukot sa bangka. Kasama ko dito lagi dahil gusto kong sumama sa dagat. Hindi lang ako pwedeng makasama pag yung mangisda sila ng yung malalaking isda kasi malayo yun at saka malalaking alon. So sa ganitong pangisda is pwede akong sumama. Ako talaga guys, mahilig ako sumama. Basta kaya ko, mahilig akong sumama talaga. Yung mga trabahong kaya ko, gusto kong sumama or magtrabaho. Kaya dahil lalo na ngayon, kami lang dalawa dito sa bahay. So ayoko yung standby ako nakaupo or ano dyan kasi mabuboring ako. Kaya sabi ko, mangisda tayo, gamitin natin ang pukot kasi okay na yung kamay mo, wala nang sakit. At saka sasama ko para mas maganda rin kasi guys sa ganitong hanap buhayan na isda is dalawa kayo kasi magtimbang pag ano, ang isa sa kabila, ang, ang isa sa pataw, ang isa sa tingga. So kailangan talaga dalawa. Pwede rin mag-isa pero mahirap pag mag-isa, di mahirapan siya. Kung baga mamaya sasakit yung baywang. Alam nyo naman malapit na magka-senior. Kaya sabi ko, sasama ko sa pangisda mo. Dahil wala naman ako dito ginagawa, maglinis ng bahay, kung ano-ano lang. Kaya sasama ako. At gusto ko rin yung ganito na pinapawisan ako para maganda kasi ang katawan natin pag pinapawisan. At dito guys, sa sitwasyon ko dito, hindi malayo ako sa kolesterol na mga pagkain kasi hindi kami kumakain, bihira kami kumakain ng karne or mga, hindi ako kumakain rin ng hipon, mga crab, yung mga ganon, mga lobster, kasi nga alam ko yan ay hindi, hindi healthy na pagkain. Masarap pero hindi healthy. Ganon naman talaga ang masarap, kung saan ang bawal yun ang masarap. Kahit okay na ang sitwasyon namin sa kalusugan pero ayokong kumain na. Kasi nga patanda na or pasenyor na. Doon kasi maglalabasan ang mga karamdaman pag nag-start ng forty pataas. So ngayon alam mo na na ikaw ay nakaranas na ng mga arthritis, yung ganon. So pinaiwas ko talaga totally ang asawa ko sa mga pagkain na hindi healthy at saka sa inumin. Kasi dati yan talaga, umiinom talaga yan siya. Pero ngayon hindi na, matagal na siya hindi umiinom. Doon pa ako sa Hong Kong hindi na siya umiinom. Kaya ngayon guys, ito ngayon ay yun ay nagplano kaming mangisda nga. Kaya ngayon, na araw nilagay namin ang pukot sa bangka para mamayang hapon ready na kung mangisda kami. Sana nga wag maghangin kasi yung kung hangin lang na normal na habagat, okay lang yun. Pero yung hangin na sinasabing may low pressure or bag or low pressure, kahit hindi bagyo, pero hindi pwede yun pumunta kasi alam nyo naman, mahangin. Kasi magubot ba ang kanang pukot ba? So, guys, shout out muna, mag-shout out muna ako sa lahat ng mga YouTubers, mga ano, followers, non-followers, sa mga sumisilip sa aking video, maraming salamat po. God bless us all. At saka sa mga hindi ko subscriber or followers na nanonood ng video, thank you so much. Ito po yung lugar ko is Siargao Island. Ito, ang karamihan dito sa lugar namin is, ang source of income is mangingisda, tapos coconut, coconut tree, yung uh, hanap buhayan. Tapos yung iba, pinaka ano talaga, pinaka main talaga na source of income is mangingisda. Mangisda, mangisda pala ang pinaka source of income. Tapos yung iba, syempre yung mga mayayaman, mayroon silang mga business na iba. Sa mga kapareho ko lang na simpleng buhay lang, mangingisda, tapos mayroon kaming bukid. Pero sa bukid kasi guys, hindi kami tutok sa bukid kasi ang bukid kasi is matagal ka makaani or makata- matagal ka makapera. So ang produkto namin sa bukid is coconut tree. Yun ang produkto namin. Pag ano, every three months, pwede kaming mag-ani. Uh, depende rin sa bunga. Kung maraming bunga, maraming aanihin. At saka depende rin sa presyo ng kopra. Kung mahal ang presyo sa kopra, o di malaki rin ang mabibinta mo. Ganun lang guys. O pero salamat sa Diyos na lang, okay lang yung ganun basta kay walang ano sakit, healthy ang kalusugan natin. Yun lang naman ang pinaka the best. Yan ang the best, yung healthy.
Ang hindi yung beauty ang best. 'Di ba? May kasabihan, beauty is beauty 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 is the best. Kung sa akin tatanungin is healthy is the best. Kasi aanin mo yung beauty mo kung ikaw puno naman ng sakit. So mas maganda pa rin yung ano, the best pa rin yung healthy tayo. Kaya nga tinatawag health is health is wealth. Kaya maraming maraming salamat at bye-bye.